Ikwento ko po sa inyo. Ang hiling lang po ni tatay, diaper, uh, gatas, yun po importante, tsaka tinapay para hindi na rin po ano, dahil magaling na po yung sugat niya sa bibig.
Ayun lang. Minsan kasi Oo, ah, nung kagagaling lang.
Mm.
Pagka hindi naman siya nakakain, gatas, tinapay.
Uh, yun po ang kailangan talaga.
Yun ang yun ang inaano niya.
No? Eh, siya po yung twenty years old na kinukwento ko po sa inyo. Kaya hindi na po siguro kami magtatagal. At may lakad po kaming iba tayo dito sa magkakabyo naman kami. Ngayon, no?
Malayo-layo yun, ah.
May isang araw sa band- sa tayo. Yan, mga ninong, mga ninang. Ito po, biyahe kami. Uh, mga amigos, amigas, dadalhin po namin kung napanood mo po si Ate Jessica, yung siniyar mo pong blessing, dadalhin po namin. At um, kakamustahin din rin po natin. Update po namin kayo. Uh, paliko na rin po kami. Update po namin kayo.
A few moments later.
Yan. Yan, sa kayang banda rito. Andito po tayo kila Ate Jessica. Kaya Randy, sino kayo bababa?
Hello?
Ayan. Sino kaya?
Ha?
Ate, si Ate, kamusta?
Andito na.
Ah.
Hindi, ngayon lang kami naka, ngayon lang ho kami nakapunta.
Ah.
Nagpa-opera kasi ako ng mata, eh.
O, ano nangyari?
Okey naman na, isang linggo na 'to, eh.
Ano ho yung nangyari sa mata niyo?
Eh, yung bang
Ah, sige, sige.
Katarata.
hindi, ano yung pugita, pugita.
Ah, pugita.
Ano?
Ayan, ah, may, yung isa kong hinihintay kasi hindi pa dumarating. Kako pagsasabayin ko na sana eh. Ikaw mo may dumating hong pangmerienda.
Lalabas ka ba
O yeah, ikaw niya si Ate Jessica, kakamustahin po.
Ah. Ah, sige, sige.
Ayun po si tatay, kukunin niya po si Ate Jessica.
Ah, mamaya tatawagan.
Ay mga bunso, hello. Kamusta kayo? And kinuha lang po ni tatay si Ate Jessica. Wait lang po. Ayan, ayan, naka-smile ah. Ate Jessica, kamusta ka na? Kamusta?
Pero
Ayan.
Galing ano, ah
Ala, hintayin mo yung ano, yung yung mga magre-regalo sa iyo. Na, ang dami niya pa rin pong lisa. Tayo. Anuhan niyo po. Andiyan si nanay?
Wala, kakaalis lang, ngayon lang.
Ah, namasukan ho ulit sa ano.
Mm, naka-extra naman ng pagtitinda.
Kahit pa paano. Ah, ala, hinihintay ko lang yung sa galing kay Ninang Ate Emma.
Ah.
Para mabilan siya ng maraming diaper, maraming tinapay, maraming gatas. Sa, may sumagot na ho nun. May mga nilalakad din ho kami kasing ibang lakad.
Oo.
Eh, may nakapanood sa ginawa po nating video. Kuya Eka, kahit pambilin tinapay muna uli ni Ate Jessica, iba naman po yon. Kay Ma'am Amigos Amigas. Ito po, Ma'am Amigos Amigas, ah, dala-dala po namin yung pinag-gcash niyo sa akin. Para po si tatay na po ang bumili ng pantinapay niya. Tsaka siguro po pang merienda, tapos ah, kung saan naaabot to. Ah, one thousand din po ito tay.
Ayan na, ay.
Kayo na ang bahalang, ayun, marunong. O, pera!
Ayun oh.
Pera. Ma'am, marunong. Eh, na, mukhang tumatalino na yata ah.
Meron na.
Oh, ngumingiti eh. Ito pa oh.
Oo. Ayun na.
Ito pa. Bili mong tinapay ah.
Ayun.
May nakapanood doon sa ginawa. Ay, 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 mahulog.
Ay, ay, ay.
May nakapanood doon sa ginawa nating video kaya pero abangan mo yung maraming diaper, maraming may mga damit din ho sa bahay, hindi ko naasikaso, galing naman sa Japan.
Ayun, oh. Ayan.
Siguro mga kasya ho sa kanya yung dadali namin dito. Hindi ko pa po siya napipili.
Salamat.
Galing naman galing naman po sa Team Peanut po yung mga damit. At mm, ito po, uh, close up ko nga po si Ate Jessica. Ayan tay, uh, ikaw na po bahala sa maliit na biyayang iyan at mm, hinatid lang po namin.
Opo, salamat.
At mm, ayan, magpasalamat po kayo, ala akong masabi.
Yan, maraming salamat po sa sa tumulong.
Pero ang ganda po ng kanya, naka-smile ngayon, ano?
Bagong gising kasi kahapon pa siya di natulog, ay natulog maghapon.
Ah, bagong gising. Hmm. Buti naman po si nanay may trabaho.
Ngayon lang ulit. <chuckles>
Ah, ngayon, ah, minsan isang linggo lang po nagkakaroon ng trabaho.
Ah, tatlo, apat na beses sa linggo.
Ay, yan, mabuti naman po yun. Yan, Ma'am Amigos, Ma'am Amigas, tsaka ninang Ate Emma, at saka Team Kape Nat, kas Kasagip Kaagapay twenty twenty-four po. Yan po yung ating anak po ni tatay na si Ate Jessica. Siya po yung lagi kong kinukwento na kung maaari lang po kahit minsan isang buwan mapuntahan ni Kuya Au. Ah, Ma'am Kim Nene, hindi ko pa po na pag-iisa yung mga damit yung padala. Pero ano man pong ano ko, kasyang-kasya po kay Ate Jessica. Marami naman, marami po po siyang damit. May mga damit pong pambabae doon, hindi man po siya mga bago.
Marami naman.
Mga galing po sa Japan, galing po sa isang kaibigan, dadalhin po namin dito. Ayan o, naka-smile na po siya oh. Ang ganda po ng ngiti niya oh. Ano Ate Jessica, pagka bagong gising pala, ano po kaya yung kailangan gamot para matanggal po yung mga lisa niya?
Oo, ano, siguro may may nabibili naman na pangbiling gamot na.
Pagka ano nga po kami magtanong sa drugstore kung ano yung pantanggal ng lisa.
Ah.
Ang dami po kasi oh. Ang dami niya po lisa oh.
Ang dami nga, ang dami ngang kahit na kinakalbo namin minsan bumabalik pa rin, gano'n pa rin.
Mm. Ano nga po kasi yung may kapansanan, medyo medyo ano po talaga, medyo lapitin sa sa kuto, sa lisa. Pero ang pait, ang pait niya. Matitigas po ba yung baraso niya? Oh? Ma, ma, ang papait.
Hindi, yung paa niya minsan naninigas pag tuhod niya po
Ah, nai, naninigas din po. Oy, ang pait po ng mga binti niya.
Pagka naninigas, nakatayo lang siya gano'n.
Ayan ah, Ma'am Amigos, Ma'am Amigas, ayan po ang kalagayan po. Ayan. Sige tayo, pasalamat na po kayo. Pasensya na po pala sa dala namin, ha.
Ay, opo, salamat po, salamat. Maraming salamat sa mga tumutulong sa anak ko.
Ito po, pag in-upload po natin to, maaring may magpahatid uli sa amin ng tulong, dadalhin uli namin.
Kaya maraming salamat po.
Ganun lang po, ala, sa ngayon, yun lang po yung papel namin. Gusto man namin tumulong na tumulong, pero ala pa po kaming kakayanan. Puro galing lang po sa mga O F W, sa mga nanonood po. Yan, Ma'am Butangera, ayan, ayan po si Ate Jessica, Ma'am Kim Nene, oh. Tsaka kay Ninang Ate Emma. Yan, Ninang Ate Emma.
Eh, ayan po siya, oh. Yung, siya po, ayan po yung kanyang mga paa. Panda, yung sabi ko na ikwento ko po sa inyo. Ang hiling lang po ni tatay, diaper, uh, gatas, yun po importante, tsaka tinapay para hindi na rin po ano, dahil magaling na po yung sugat niya sa bibig.
Ayun lang Minsan kasi Oo, ah, nung kagagaling lang.
Mm.
Pagka hindi naman siya nakakain, gatas, tinapay.
Uh, yun po ang kailangan talaga.
Yun lang.
No?
Yun ang inaano niya.
Eh, siya po yung twenty years old na kinukwento ko po sa inyo. Kaya hindi na po siguro kami magtatagal at may lakad po kaming iba tayo dito sa magkakabyo naman kami. Ngayon, no, may isang araw sa, ban- sa tayo, Cabanatuan, ay
Malayo-layo yun, ah.
Bongabon.
Bongabon, <laughs> Bongabon nakarating eh.
Layo, ah.
No isang araw sa Tarlac, kaya po ano talagang mm, dagari po yung ginagawa namin.
Lagari 'no, lagari.
Paano Ate Jessica, hintayin mo yung pagbabalik namin ha. I-check ko lahat ng damit na galing kay Ma'am Kim Nene, dadali namin dito.
Ayun, 'no.
Basta hihintayin ko lang yung pandiaper, pantinapay mo, tsaka panggatas kay Ninang Ate Emma. Ayan tayo, bilan mo na lang siya ng merienda ha.
Oo.
Ikaw na hong bahala. Pas, pagdamutan mo na po yung aming daladala ha.
Naku, marami malaking tulong na po ito, maraming salamat.
Ayan. Eh, pa-thank you po ulit kayo kung may makakanood po.
Ah, salamat, salamat, oo.
Eh,
Ay naku, maraming salamat po sa inyo.
eh, ga, ang hiling lang po ni tatay kay Ate Jessica, diaper, gatas, ano pa yung isa, tinapay po, ano?
Kahit Mhm.
Ayun. Hindi naman po kayo nangungupahan dyan, eh, no? Hindi naman, no?
Hindi naman, hindi naman.
Eh, ikumusta nyo na lang po kami kay nanay at sabihin po na maraming salamat.
Opo.
Ah, sige po, ate nyo na si Ate Jessica para ma makapahinga na rin. Para po mabidyohan namin kayo papunta po doon. Yan, Ate Jessica, bye-bye ha.
Salamat po. Ba-bye, Noy. Ah, salamat kuya.
Bye-bye na ha. Bye-bye.
Ngiti, maganda gising niya, eh.
Ayan, oh. Kaya nga po, ma ano siya. Ah, sige po, ingat po kayo dyan.
Sige, ba-bye na.
Ayun po yung bahay nila, iskinita po dyan. Pero pumasok po ako minsan dyan. Paano po? Babay na po. At kami po yung magpapaalam na. Ayan. Kuya Randy, salamat na. Ayan. Biyahe na po kami. Ayan, uh, sa mga kapitbahay po, pasensya na po sa abala. Ayan po sila, andito sila, daming tao. Ayan, ayun po si nanay. Ayan po, ah, Ma'am Amigos, Amigas, okay na po, naidala na po namin yung pagmamahal mo kay Ate Jessica. Ah, mabilis ang video lang po dahil maraming tao sa sa lugar po nila. Siyempre po, nakakaabala po kami doon sa kalsada. Kaya po mabilisan na lang po namin na mabilis ang video na po. <laughs> Pero ang importante po doon, eh, nakarating po yung inyong nakarating na po yung inyong pagmamahal. Kay Ma'am Amigos Amigas T V ng Israel, maraming maraming salamat po. At ito po, uh, pabiyahe na po ulit kami, may ibang lakad po ulit kami ni Kuya Randy. Kasama ko po si Kuya Randy, Kuya Randy Kawai. Kuya Randy twenty-one po yung kanyang channel. Pasupport naman po. Watch hour na lang ang kulang.
Kaya ayun, kwento-kwento lang po. Uh, muling sumasakit po sana yung aking ulo. Pero ngayon, muling nawala na po yung sakit ng ulo ko. Muling nabuhayan na po ulit ako ng nakaraang araw po. Masyadong kalungkutan yung nararamdaman ni Kuya Au. Ngayon po na nagmi-mission na po ulit tayo, uh, ibabalik ko natin yung dating sigla ni Kuya Au. Laging positive, positive, positive. Yun, medyo na-late kami po ng labas ngayon dahil hindi po ako nakagayak agad. Kaya abangan nyo po yung gagawin po ng Sagip Kaagapay twenty twenty-four at yung gagawin po ng Team Lingap. Ayun, Ma'am King, hindi ko pa i-chinek, inahon ko na isa-isa yung mga damit, pero na uh, nalapitan ko na ng malapitan si Ate Jessica tsaka si Ate Pauline. Siguro, ay, Baby Pauline, sa kanila ko, sa kanilang dalawa po natin uh, pipiliin yung mga damit po na papackage ko. Salamat po sa inyong pa-birthday. At saka kahapon, naka-receive po ako ng bagong washing machine. Uh, sinurpresa po tayo ni Ma'am, yung aming advisor, sponsor na si Ma'am Joy E. Domingo. At mm, ayun, inutusan niya si Kuya Randy na bumili po ng washing machine na may kasama pong dryer. Kaya makakatulong po yun sa aking araw-araw na paglalaba. At syempre, yun, paano ba? Basta po, ani ng Ate Emma, na i-follow up po ni Kate sa tatay po ni Ate Jessica na yung panawagan po nila na diaper, gatas, tsaka po tinapay. Yun po yung pangunahing kailangan po ni Ate Jessica. Tsaka sana makatingin din ng pambiling gamot sa kuto kasi sobrang kapal no, sobrang kapal po ng kanyang uh, isa. Sana po ma magawa din po natin ng paraan, mabilan po natin pamatay po ng isa na kuto. Dahil kung minsan daw po, kinakaliko nila si Ate Jessica hanggang baba, dalaga na po. Kaya ayan, papasalamat po ulit ako kay Ma'am Amigos, Amigas. Shoutout po natin lahat ng ating mga ninong at mga ninang at sa ating mga kaibigan. Maraming maraming salamat po. At pabiyahe po kami pa Cabiao ngayon. Cabiao, Nueva Ecija. Ano po, bye-bye po. Kaya Kuya Randy, bye-bye na.
Young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.